Ilang senador ang nagpahayag ng pagiging bukas sa pag sa saligang batas kung sa sentro lang ito sa economic provision. Gusto rin anilang malaman kung ano ang magiging galaw ng Senado sa inihaing resolusyon hinggil dito. Si Daniel Manalasta sa detalye. Isa sa sentro ng kokus ng mga senador ang usapin ng charter change. Sabi ni Senator J.V. Ejercito, nais nila matalakay kung ano ang magiging galaw ng Senado sa inihaing resolusyon ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Well, kaya naman po pinasili Senate President yan para nga makabird yung constitutional crisis dahil hindi nga po nagkakasunto, nagkakatugma ang layunin ng House at ng Senate at sa uh, sa presensya po ng Pangulong Bongbong Marcos, ay na po ang napag-usapan ni, ni Senate President Miglobiri at Speaker Ramualdez. So magpapaksa ang Senate uh, ng, uh, ng uh, panukala on uh, economic provision or Char charter change on economic provision na ito'y dapat i-adapt sana ng house. Kung usaping ekonomiya lang ang babaguhin, marami raw senador ang bukas sa isyu. Pero ibang usapin na kung pati probisyong pang politikal ang babaguhin. Maging si senator Bato de la Rosa, diretsahan ng nagpahayag ng suporta kung pang ekonomiya lang ang babaguhin. Ika okay ako. Pero yung pinapaikot nila ngayon na People's Initiative nila na yung subject is i-amend yung uh, Article uh, 16, uh, section 1 of article 16 na voting jointly uh, I am against. Tumindig din si Senate Majority Leader Joel Villanueva laban sa mga negatibong ulat hinggil sa People's Initiative. Kaya po ang panawagan natin kung totoong PI o People's Initiative ito. Sige po, dahil karapatan naman natin kahit ano pang klasing konstitusyon ang gusto natin. Subalit, so kung meron pong bilihan, suhulan, pagsasamantala sa ating mga kababayan. May panawagan pa ang senador sa mga kababayan nating na biktima ng panloloko. Kung meron pong nagoyo, nabudol, o gusto nyo pong magreklamo at bawiin ang inyo pong pirma, huwag po kayong matakot na magsumbong. Magpadala po kayo ng mga uh, post, ng video, picture o screenshot ng mga text ng mga panunuhol. Sa ngayon, inaasahang tatalakay na ng mga senador ang hakbang para sa charter change. Pero inaasahang paring rin magiging mainit ang usapin. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.